Ayan, what's up mga kapitbahay, dating gawi tayo, no? Dahil uwian na, ayan, meron na naman tayo ulit sagutin na isang katanungan ng isa nating subscriber. Ah, ito mga kapitbahay, nagtatanong kasi siya. Madalas kasi ito itanong dun sa YouTube natin, tsaka hinahanap nila ako sa Facebook kasi alam naman nyo yung pangalan ko sa YouTube is pangalan ko rin yan sa Facebook. Nagchat-chat sila sa akin. Ano nga ba daw yung mga literal or yung mga actual na dapat nilang aralin bago daw sila makapag-apply as a technical support sa isang kumpanya. Kasi ang mga nagtatanong sa akin madalas kagagraduate lang or mga baguhan lang na I T. So palagi ko yan sinasabi. Kaya nagtatanong po sila sa akin bago daw sila mag-apply, ano nga ba daw ang dapat nila aralin sa bahay or i-familiarize para pumasa sila sa interview or pagdating sa actual work nila, magagawa nila agad, di na sila mahirapan. Kaya nagtatanong po sila sa akin. Alright, so ayan, uh, i-share ko ng konti based dun sa aking experience. Okay, disclaimer ulit mga kapitbahay. Uh, hindi naman ako teacher, hindi naman ako professor. Ito, i-share ko lang based mismo dun sa experience ko before. Okay? Kasi before, mga company naman talaga na pinagtrabahan ko before is medyo malalaking company, kaya tech support lang talaga. May mga scenario kasi yon kapag nag-apply ka as tech support. Okay? Let's go! Pag-usapan natin. Stay tuned mga kapitbahay. Ayan na nga mga kapitbahay, no? Uh, dati, nung nag-apply ako sa isang company as a technical support, hindi siya actually technical support, technical support, I T support. Yan, mga ganun kasi tawag dito sa Pinas, diba? Ito yung mga scenario mga kapitbahay. Like for example, mag-apply ka sa mga malalaking company. Doon kasi sa mga malalaking company, kapag nag-apply ka as technical support, meron kasi tayo tinatawag na uh, I T manager, uh, system administrator, network administrator, or assistant network administrator. Level-level kasi yan. So, kapag nag-apply ka sa buong malaking company na, kunwari matanggap ka sa malaking company, meron kasi tayong tinatawag na may support tayo per level. Ayan, level one, two, three, ganon. Kapag nag-apply ka as technical support, automatic level one yun. May mga limitation kasi pagdating sa mga support kasi alam naman natin sa mga malalaking company, sensitive yung uh, information, sen- sensitive yung servers. So, dapat kung ano yung naka-assign sa'yo, yun lang talaga yung gagawin mo. Yan yung mga tinatanong nila sa akin, paano daw makapasa sa mga malalaking company pagdating as a technical support. Yung mga dapat nyong aralin kapag gusto nyo mag-apply talaga as a technical support is automatic, kailangan mo i-master yung Windows. Kasi automatic Windows, uh, Mac, bihira lang kasi yung nagli-Linux sa mga company. Uh, ang madalas talaga na ginagamit is Windows and then Mac. Kapag yung mga company like American company dito sa Pilipinas or Mga big time na company, halo kasi yan, mayroong Windows, mayroong Mac. So, dapat lahat yun i-familiarize mo. Like for example, uh, paano magpalit ng I P address ng isang Windows, paano magpalit ng I P address ng MacBook pagdating sa office, di ba? Uh, aminin nyo, sa mga technical support na naka-apply na ngayon, automatic kapag nag-apply ka sa isang company, siyempre matic sa bahay, may computer ka, medyo kabisado mo na yung Windows. Pero pagdating sa Mac, first time ko na magtrabaho na sinabi, pa-support yung Mac, papalit ng I P address kasi nakastatic. O, di ba nahirapan ako, ginugol ko pa. So, yun yung mga dapat mong aralin. Like, for example, paano mag-share ng folder, paano mag-connect ng, sa mga malalaking company kasi, may mga domain controller. Uh, automatic ang P C kapag dineploy mo sa user, automatic i-connect mo muna siya sa domain. Yan yung mga aralin mo, how to connect a P C in uh, domain controller, tapos paano mag-set up ng printer. Ganun yung mga usually na ginagawa kapag I T support. Limitado lang. Tapos, paano mag-support ng mga end user? Kailangan pag I T support ka, kailangan mo rin aralin Excel, Word, PowerPoint. Kasi syempre, automatic yung mga users kapag may konting problem na ganun. Kasi hindi naman lahat ng users sa isang company, mga techie, ganon. So, automatic, ay, I T, paturo nga pa paano ba magganito ng Word? Dapat mga ganon. Automatic, aralin mo yon. Yan yung mga literal talaga na gawain ng isang tech support kapag nag-apply ka sa company. Aralin mo rin yung paano mag-set up ng telepono. Aralin mo rin paano nagwo-work yung D H C P or static I P sa isang computer, or aralin mo rin paano, ang the best, ang pinakauna pala aralin mo is paano mag-format ng P C. Okay? So, meron kasing mga ibang company na naka-Windows Development System na kapag i F twelve mo lang, automatic mag-i-install na yung Windows. Meron naman ibang mga company na uh, individual yung pag-i-install. Uh, tawag doon imaging. Uh, paano mag-image ng isang P C. Yan. Uh, shortcut, paano mag-install ng O S, paano mag-install ng Office, paano mag-install ng uh, mga driver, mga ganun. Yan yung mga typical na gawain ng isang tech support sa isang company. Tapos ano pa nga ba? Uh, yun. Basta kabisaduhin mo yung uh, features ng Windows, kabisaduhin mo yung Mac, paano mag-set up ng telepono, paano maglagay ng I P, paano mag-share ng printer sa network, and uh, paano mag-maintenance ng computer. Automatic kasi kapag uh, sa isang company, kapag nag-apply ka as tech support, automatic every month, every three months, every five months, nagme-maintenance ka. So, automatic yun. Uh, ikaw magsiset up ng computer, Ikaw maglilinis, like ikaw mag-upgrade ng RAM, ikaw mag-install ng power supply. Yun yung unang-una. Automatic, parang ang lalabas ka doon, technician ka na, tech support ka pa. Yun yung mga madalas na gawain ng isang tech support sa isang company. Okay? Uh, ano pa nga ba? Halos lahat na sabi ko na. Uh, basta wag lang talaga nyo kalimutan, end user support sa Windows, sa Mac, yan yung mga madadalas. Automatic kasi dito sa ticketing system, yan lang naman yung mga typical na trabaho or yung mga tinitiket ng mga end users. Mga, uy, hindi ako makakonect sa printer. Uy, ayaw mag-print. Uy, uh, yung printer offline. Uh, yung mga ganun. Tapos sabihin, uy, yung telepono ko naka-red, hindi siya registered, hindi siya makatawag. Yan yung mga uh, usual na gawain ng isang tech support. Tapos, ano pa nga ba? Saka, paano mag-Xerox? Diba? Comment down below sa mga tropa natin I T na nag-apply sa isang company as tech support or I T staff, taga Xerox lang pala. <laughs> Joke lang, yung mga ganun. Tapos, or marami pa. Marami pang pwedeng aralin. Paano mag, uh, backup. Yun. Automatic kasi kapag nag-apply ka sa isang company, meron kasing ibang mga company na wala silang file server. Lahat ng files, hindi lahat doon nakalagay sa file server. Meron mga company na ang nakasave lang sa file server is yung mga tag nito, yung mga important files lang. Pero yung mga iba nasa desktop. Pero meron din naman mga company na naka-domain, lahat ng laman ng P C na to, nakasave yan sa Windows file server. So, kapag magpo-format ka, wala ka nang poproblemahin, automatic, yung files mo nandun pa rin. Once na in F twelve mo, automatic, pagbalik, ganun na ganun pa rin. Okay, tapos, dun sa mga naka-Outlook, yan, hindi ko alam, may Outlook ngayon, di ba? Kapag naka-P O P three, automatic, yung, uh, emails, uh, files sa desktop nagsisave yun. Dapat aralin mo rin yun kung paano mag-backup ng, uh, files ng, uh, mga ganun, email, tapos paano mag-backup ng files ng, paano mag-backup ng Chrome, yun, yung mga, uh, history. Pwede mo kasi i-backup yun, yung mga history ng Chrome. Tapos, kabisaduhin mo yung Windows, kabisaduhin mo yung Mac, mga basic troubleshooting ng computer. Yan yung mga dapat mong aralin sa bahay. Paano magpalit ng I P address, paano mag-connect sa domain, paano mag-connect ng printer, paano mag-share ng printer, uh, paano maglagay ng I P address sa printer, and then paano mag-print, <laughs> yan yung mga usual, paano mag-edit ng, uh, PowerPoint, paano mag-edit ng Word. Usually, kapag may accounting, madalas Excel. Yan, kaya kailangan nyo aralin yan kapag tech support kayo or I T staff. Yan yung mga tinatanong ng mga end user. Uh, pag hindi mo nasagot, iiba yung tingin nila sa'yo. Oh, I T ka ba? Mga ganon. Kasi alam nila kapag I T magaling. So, kailangan mong galingan. Yan. Uh, di ba?
Tapos, ano pa ba? Yan, mga ganun lang, mga basic. Para yan sa mga tropa nating I T na nakapagtrabaho sa malalaking company. Kasi pag malaking company, limited lang talaga ang gawain. Limited lang. Kung hanggang ano lang yung binigay sa'yo na trabaho, yun lang. Bawal ka na gumalaw ng iba kasi may mga naka-assign yan. Pagdating sa network, uh, network engineer, network administrator, or pagdating sa system, system uh, engineer or system analyst, ganun yung mga gumagawa. Pero kunwari sa isang company, mga swerte mo kapag nakapasok ka sa mga maliliit lang na company, pero maliit din sahod mo, di ba? Kaya dapat hanapin yung mga malalaking company kasi may possibilities na tumaas sahod mo, tumaas yung rank mo. Pag alam nila na magaling ka, may potential ka na magaling matuto pagdating sa I T support, mag-upgrade ka. So, senior tech support ka na, level two, level three ka na, ganon. Alright? So, maraming salamat. Sana may natutunan kayo na naman dito sa isa nating shinare. Basta ganun lang. Uh, yan yung literal na mga ginagawa ng I T support. Tapos, pagdating naman sa interview, what is BIOS? <laughs> What is computer? Uh, ano pa ba? What is binary? Uh, di ba? Mga ganon. Alright? So, thank you so much. God bless and peace. Sana may natutunan kayo. Okay? Uh, stay tuned. Kung gusto mo ng mga ganitong vlog, please don't forget to hit that subscribe. Uh, comment down below kung meron kayong mga suggestion or may mga katanungan. Alright? Let's go!